Ito ang short story ng isang batang mahirap na nagsipag mag-aral, nangarap at nagtagumpay sa buhay. Si Lawrence ay isang batang lalaki na masipag at may pangarap sa buhay. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya sa isang maliit na bayan sa Pasig. Ang kanyang ina ay namamasukang bilang isang tindera, at ang kanyang ama ay isang tricycle driver. Wala silang marangyang buhay, ngunit puno ng pagmamahal ang kanilang tahanan. Si Lawrence ay may pangarap na balang araw ay makalabas siya sa kahirapan, ngunit alam niyang hindi ito madali. Tuwing hapon, pagkatapos ng klase, tumutulong siya sa kanyang ama sa pamamasada ng tricycle. Hindi biro ang kanilang buhay. Para kumita, kailangang magtrabaho ng husto, at ang bawat araw ay puno ng pawis at pagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsubok, hindi nawawala ang pangarap ni Lawrence, ang makapag-aral ng mabuti at makapagtaguyod ng sarili niyang negosyo balang araw. Isang araw, isang pagkakataon ang dumating. Napansin siya ng isang guro sa kanilang paaralan dahil sa sipag at dedikasyon sa pag-aaral. Inalok siya ng guro ng isang scholarship sa isang prestihiyosong unibersidad sa lungsod ng Maynila. Hindi siya nag-atubiling tanggapin ang alok. Ngunit sa likod ng pagkakataong ito, alam ni Lawrence na maraming sakripisyo ang kailangan niyang pagdaanan. Habang nag-aaral sa kolehiyo sa lungsod ng Maynila ay nahirapan si Lawrence na mag-adjust sa bagong buhay. Wala siyang sapat na pera, nahihiya sa mga schoolmate niya na halos lahat ay mayayaman at may mga sariling sasakyan, samantalang si Lawrence ay kinakailangan maglakad ng malayo para lamang makapasok sa klase, at tinitiis niya ang gutom, habang ang kanyang mga schoolmate ay kumakain sa mamahalin food chain, kaya naawa siya sa kanyang sarili at ang mga paghihirap niya sa buhay bilang estudyante. Ngunit hindi siya sumuko. Sa mga taon ng kanyang pag-aaral, natutunan ni Lawrence ang kahalagahan ng sipag, tiyaga, at pagpaplano. Nagtulungan sila ng ilan niyang kaibigan at mga guro upang makakuha ng mga oportunidad sa internship at part-time na trabaho. Hindi naging madali, pero unti-unti, nagsimula siyang mag-ipon at mag-invest sa mga ideya na sa tingin niya ay may potensyal na magtagumpay. Nang makatapos si Lawrence, nakapagbukas siya ng isang maliit na negosyo, isang digital marketing agency. Sinimulan niya ito sa pamamagitan ng kanyang mga savings at ang mga koneksyon na nakuha niya sa unibersidad. Sa mga unang taon, hindi agad naging maganda ang kalagayan ng negosyo.
Dumaan siya sa mga pagkatalo, mga pagkakamali, at hindi inaasahang pagsubok. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkatalo, natututo siya at mas pinagbubuti ang kanyang negosyo. Sa kabila ng mga pagsubok, sa paglipas ng panahon, nagtagumpay din si Lawrence. Ang maliit na negosyo na nagsimula sa walang-wala ay unti-unting lumago, habang tumatagal at sa pagsisikap niya ay nakapagpatayo ng mga branches. Nakapagbigay siya ng trabaho sa mga kabataan, at sa mga taong walang hanap buhay, at naging inspirasyon din siya ng mga kabataan sa kanilang lugar. Naipagpatayo din niya ng magarang bahay ang kanyang mga magulang, at nakabili na din siya ng mga sasakyan, at ang mahalaga kay Lawrence ay pinatigil na niya ang kanyang ama at ina sa paghahanap buhay. Lagi siyang nagpapasalamat kay Lord, at hindi niya kinalimutan ang kanyang pinagmulan, kaya't palagi niyang tinutulungan ang mga nangangailangan at nag-oorganisa ng mga programang pang-edukasyon sa kanilang komunidad. Dahil sa sipag, tiyaga, at tamang oportunidad, naging matagumpay si Lawrence. Ang kanyang kwento ay nagsilbing patunay na kahit mahirap maging mayaman, kung may determinasyon, pag-iisip, at hindi pagsuko sa hamon ng buhay, makakamtan din ang tagumpay. Ang kwento ni Lawrence ay isang halimbawa ng kung paano ang sipag, tiyaga, at tamang oportunidad ay maaaring magbukas ng mga pinto sa tagumpay.